Tinutalikuran ng mga kaalyado ng Iran ang Ayatollah sa panahon na pinakakailangan niya sila. Sinabi lang ng Hezbollah na wala silang interes na sumali sa digmaang ito. Sa nakalipas na ilang taon, gumastos ang Iran ng bilyon-bilyong dolyar bawat taon para mapanatili at suportahan ang axis ng paglaban. Kasama sa axis na ito ang Hezbollah sa Lebanon, Hamas sa Gaza, Houthis sa Yemen, at marami pang ibang proxy na grupo sa Iraq. Simple lang ang layunin. Gusto ng Iran na ilayo ang labanan mula sa kanilang sariling bayan at tiyakin na ipagtatanggol sila ng mga grupong ito kung sakaling sumiklab ang digmaan. O hulaan mo, narito na ang digmaan at lahat ng grupong ito ay naghuhugas kamay na mula sa rehimen ng Iran. Simple lang ang sitwasyon ng Hezbollah. Naalala mo ba ang pag-atake ng pager? Wasak na ang pamunuan ng Hezbollah, mahina ang mga mandirigma nila at hindi sila naghahanap ng panibagong digmaan laban sa Israel. Nagbigay na rin ng mahigpit na babala ang pamahalaan ng Lebanon sa kanila. Huwag ninyong dalhin ang panibagong digmaan sa Lebanon at mukhang nakikinig ang Hezbollah at iniiwan ng Iran na nag-iisa. Sa kasamaang palad para sa kataas-taasang pinuno, ang axis ng resistance ay hindi lang ang tanging pamumuhunan na ginawa niya na nauwi sa wala. Nag-invest din siya ng humigit kumulang limampung bilyong dolyar sa rehimen ni Assad noong digmaang sibil sa Syria. O hulaan mo kung ano, bumagsak na ang Syria ni Assad at mukhang ang Iran ni Ayatollah ang susunod. Talakayin naman natin ang tungkol sa Russia. Sa simula ng taong ito, pumirma ang Russia at Iran ng dalawampung taong estratehikong pakikipagpartner. Nangyari ito noong Enero dalawang libo't dalawampu't lima at talagang, talagang naging bukas sila tungkol dito. Parehong malakas na ipinagmamalaki ng dalawang bansa kung paano ang estratehikong pakikipagpartner na ito ay para tiyakin ang seguridad ng parehong bansa. Sa katunayan, ang Pangulo ng Iran at ang diktador ng Russia na si Vladimir Putin ay nagkaroon ng malaking pagpupulong kung saan gumawa sila ng pekeng pirma at nagpadala ng mensahe sa kanluran. Ang mensahe ay dapat iparating na may mga kaalyado ang Russia, may mga kaalyado ang Iran, at hindi nila kailangan ang kanluran. O hulaan mo, madaling pumirma sa isang papel. Pero mas mahirap tuparin ang mga pangakong ginagawa mo. Kita mo, nangako ang Russia at Iran sa isa't isa ng mga garantiya sa seguridad sa estratehikong pakikipagpartner na ito. At ngayon na pinakakailangan ng Iran ang Russia, si Vladimir Putin ay hindi makita kahit saan. Siguro abala siya sa pagtiyak na walang mga Ukrainian drone na nagtatago sa mga truck ng Russia. Pero hindi lang doon nagtatapos ang mga problema ng Iran. Mukhang papalapit na ng papalapit si Pangulong Trump sa pag-anunsyo na tutulong ang United States sa Israel sa pagsira ng mga pasilidad nuklear ng Iran.
at ng kanilang programang nuklear. Kaya pag-usapan natin ito dahil siguradong malaking kaganapan ito at hindi ito inaasahan ng marami. Pero una, pindutin ang like at subscribe button sa ibaba. Ginagawa namin ang lahat para maabot ang dalawang milyong subscribers bago matapos ang taon. Kaya kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, sana mag-subscribe ka na. Malaking tulong ito sa amin. Sa nakalipas na dalawampu't apat na oras, maraming aerial tankers ang inilipat ng United States papuntang Europa at posibleng sa Gitnang Silangan. Hindi namin alam ang dahilan kung bakit nila ginagawa iyon, pero hindi ito pangkaraniwang pangyayari. Talagang nangyayari ito. Medyo nakakabahala iyon at kaya namin ito binabantayan. Kamakailan lamang, si Trump ay nasa Canada para sa G P two Summit. Sa summit na iyon, tumanggi siyang pumirma sa pinagsamang pahayag ng G P two ukol sa pagresolba ng tensyon sa digmaan ng Israel at Iran. Posibleng may nalalaman si Trump tungkol sa mga plano ng Israel. Kaya niya ito ginawa. Babalikan natin ang plano ng Israel mamaya. May balita tayo tungkol dito. Ngunit pag-usapan muna natin ang iba pang bagay. Ngayon, dapat sana ay manatili doon si Trump hanggang bukas. Dapat sana ay dumalo siya sa buong summit. Pero bigla na lang ngayong araw, sinabi niyang kailangan na niyang umalis. Ngayon, kaninang umaga, pinakinggan ko ang press conference na ginawa ni Trump. At parang wala namang palatandaan na may plano si Trump na umalis ng maaga. May hindi inaasahang pangyayari sa nakaraang lima-anim na oras. Kaya umalis si Trump sa Canada at bumalik sa United States, hindi lang siya basta bumabalik. Nag-utos din siya na maghintay ang isang pagpupulong ng National Security Council sa kanyang pagdating. Sa tingin ko, nandito na siya. Di ko alam kung nasaan eksaktong pero siguradong wala na siya sa Canada. Sa tingin ko, papunta na siya sa White House o kakarating lang niya sa White House. Isa sa dalawa. Titingnan natin yan maya-maya lang. May ilan pang mga bagay na interesante ring bigyang pansin. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mahabang panahon, tatlong aircraft carrier na ang nasa gitnang silangan. Kamakailan lang inilipat ng mas maaga ang United States Ship Nimitz Strike Group papunta sa gitnang silangan. Nangangahulugan na may dalawang pangkat na roon bago pa man dumating ang Nimitz. Nakakalimutan ko ang pangalan. Pero sa tingin ko, isa doon ay si Truman, tapos may isa pa. At pagkatapos ay mayroon tayong United States Ship Nimitz. Isa pa. Ayon sa State Department kahapon, dapat umalis sa Iran ang mga Amerikanong mamamayan. At kung hindi makakaalis, manatili sa kinaroroonan. Talagang medyo kahina-hinala. Parang alam natin na may paparating at binabalaan natin ang ating mga mamamayan. Apat na araw bago magsimula ang operasyon ng Israel, Sinabi ng United States Department na babawasan nila ang mga tauhan sa embahada sa Iraq at Bahrain. Sinabi rin nila na ang mga nasa base o mga hindi kinakailangang miyembro at pamilya ay pwedeng umalis ng boluntaryo. Kaya may nangyari talaga. Pagkaraan ng dalawang araw mula sa utos, sinimulan ng Israel ang operasyon laban sa Iran. Sa unang limampung minuto, napatumba ng Israel ang dalawampu't limang Iranian na commander at anim na nuclear scientist. Tiyak may alam ang United States na may paparating at nagbigay sila ng babala sa kanilang mga tao. Ganyan pa rin ang nangyayari sa kasalukuyan. Bagamat hindi eksaktong alam ang paparating, may paparating nga talaga. Isa pang pangyayari ngayong araw na nararapat bigyang pansin. Ayon kay Pete Hegseth, kalihim ng Tanggulang Pambansa, inutusan niya ang pagpapadala ng dagdag na puwersa sa Central Command. Ang Central Command ay ang command sa gitnang silangan. Ayon kay P T E X A S, naghahanda lang tayo para sa isang bagay. Ayokong lagyan ng labis na kahulugan ito dahil maaaring ito ay para lang tulungan ang Israel na ipagtanggol ang sarili laban sa Iran. Ilang Iranianong misil ang nakalusot at tinatarget na nila ang mga oil assets sa Israel tulad ng nakita ninyo kahapon. Kamakailan lang, sa oras ng United States at Israel, nag-atake ang Iran gamit ang dalawa o tatlong ballistic missile na tumama sa Haifa Oil Refinery. Ito ay isa sa mga pinakamalaking oil refinery ng Israel. Maaaring sinusubukan lang naming tumulong sa abot ng aming mga kakaya upang ipagtanggol ang Israel. Nais kong ipabatid na mayroon tayong humigit kumulang dalawang daan hanggang tatlong daang sundalong Amerikano sa Israel. Dalawang daang Amerikano ang namamahala sa ibinigay nating T A D missile sa kanila. Bawat T A D system ay nangangailangan ng halos isandaang sundalong Amerikano para pamahalaan ito. Kaya binigyan natin sila ng dalawa sa pitong meron sa buong mundo. Dalawa nito ay nasa Israel para protektahan laban sa mga ballistic missile ng Iran. Dalawang daang sundalo ang namamahala sa lugar. Posibleng may iba pang tungkulin ang ilan. Maaaring ito ang Patriot missile na pinamumunuan natin. Isa pa, nag-tweet si Trump mga tatlong oras na ang nakalipas. Naglaro ako ng pickleball at sinabi ni Trump na dapat lumikas ang lahat mula sa Tehran, ang pinakamalaking lungsod sa Iran na may populasyong sampung milyon. Nagbabala si Trump na dapat silang lumikas. Talagang nakakabahala. Ito ay bagay na tinalakay natin. Naglabas ng babala ang State Department sa mga mamamayang Amerikano na dapat silang mag-ingat at manatili sa loob ng kanilang mga tahanan. Tignan natin ang araw ni Trump batay sa sinabi niya kaninang umaga. Nais kong ipakita ito sa inyo dahil parang hindi naman talaga nagbabalak ng malaking bagay si Trump o ang United States. Pero pagsapit ng gabi, mukhang may nangyaring emerhensya at maaaring may mga barkong nasusunog. Posibleng nauna nang may alam ang United States kaysa media at publiko at naghahanda na sila. Di sigurado, hintayin natin, ibabalita namin ang updates. Ito ang sinabi ni Trump kaninang umaga sa G P two Summit sa Canada.
May narinig ka bang mga senyales o nakita kang mga mensahe mula sa tagapamagitan na gusto ng Iran na pababain ang tensyon ng sigalot? Ano yung narinig mo? Ano yung narinig mo mula sa mga Iranian?
Gusto nilang makipag-usap pero dapat ginawa na nila yun noon pa. Meron silang anim na pung araw.
Marami ang nagtatanong kay Alex Foster tungkol sa mga bangka, ngunit hindi pa natin alam kung kanino ang mga ito. Gayunpaman, may interes ang United States na panatilihing mababa ang presyo ng langis. At kung babalik tayo sa estado ng Hormuz, halos lahat ng trapiko ay trapiko ng langis. Ang langis ay nanggagaling sa Saudi Arabia, na tiyak na isa sa mga pangunahing tagapagtustos, Kuwait, Iraq, Iran, United Arab Emirates, Oman. Maraming bansa ang gumagamit ng kalakalang ito. Kaya kung may bansa na hindi makapagpadala ng kanilang langis, tumataas ang presyo sa buong mundo. Kahit hindi tayo ang gumagamit ng langis mula sa Saudi, malaki ang magiging epekto sa presyo ng langis sa merkado kung hindi ito makarating ng buo o kahit ilang porsyento lang ang mawawala.
Um, may narinig ka bang mga senyales o nakita kang mga mensahe mula sa mga tagapamagitan na gusto ng Iran na pababain ang tensyon sa sigalot? Oh, ano ang narinig mo? Ano ang narinig mo mula sa mga Iranian?
Gusto nilang makipag-usap pero dapat ginawa na nila yun noon pa.
Nagkaroon ako ng anim na pung araw, at sila rin ay may anim na pung araw. At sa ika-anim na isang araw, sinabi ko, wala tayong kasunduan.
Kailangan nilang makipagkasundo at masakit ito sa magkabilang panig, ngunit masasabi kong hindi na nanalo ang Iran sa digmaang ito.
At dapat silang mag-usap, at dapat silang mag-usap agad bago pa mahuli ang lahat.
Sa iyong palagay, ano ang kinakailangan para makialam ang United States sa labang ito gamit ang militar?
Ayokong pag-usapan yan.
Sa ngayon, sinabi ni Pete Hegseth, Marco Rubio na malinaw ang posisyon ni Trump at ng buong administrasyon. Wala pang kinalaman ang United States sa anumang opensiba. Masasangkot lang sila kung may masaktan na Amerikanong mamamayan. Pero sa pagpapatuloy, ito ang mensaheng itinweet ni Trump bandang alas sais trenta ng gabi, Eastern Time. Kaya ngayon, alas onse na ng gabi, Eastern Time. Tama ba ang pagkukwenta ko? Apat at kalahating oras na ang lumipas. At ito ay parang pahiwatig na baka may nangyayari. Baka may paparating. At mukhang ganun nga. Basahin ko ang mensahe para malaman ninyo. Dapat pumirma ang Iran sa kasunduan. Sinabihan ko silang pumirma. Nakakahiya. Sayang ang buhay ng tao. Simple lang, bawal magkaroon ang Iran ng sandatang nuklear. Inuulit-ulit ko na yan. Karaniwang mensahe lang ito ngayon mula kay Trump. Ilang araw na rin siyang nagpo-post ng mga ganitong pahayag. Pero itong huling pangungusap na lahat ay dapat agad lumikas mula sa Tehran. Ang Tehran ang pinakamalaking lungsod sa Iran. Sampung milyong tao at ilang oras lang ang abiso, hindi natin alam kung ano ang nangyayari. Hindi natin alam kung kailan darating, pero nagsisialisan na ang mga tao. Makikita mo sa traffic, sa mga kuha mula sa Tehran, siksikan ang mga kalsada. Isang side ng kalsada, yung palabas ng lungsod, punong-puno, hindi makagalaw ng mabilis ang mga tao dahil nagsisiksikan ang mga sasakyan.
At siguradong may takot at gulo sa lungsod. Nanginginig ako sa takot dahil binobomba na ng Israel ang paligid, kabilang ang mga gusali ng I R G C at ang opisina ng State Media na balak ko sanang i-cover ngayong araw. Ngunit ang mensaheng ito ay talagang nagdulot ng matinding pagkabigla sa buong Tehran. May isa pa akong nais ipakita sa inyo. Ito ay nangyari sa gabi sa Canada, sa G P two Summit. At ito ang sinabi ni Trump. Dito hayagang sinabi ni Trump na kailangan na niyang umalis. Kailangan niyang bumalik sa United States, pumunta sa White House dahil may malaking mangyayari. Kaya panoorin natin ang clip na ito.
Sa isang Fox News Alert, sumali si Donald Trump sa G P two Family Photo sa Canada at sumagot ng mga tanong.
Kailangan kong bumalik, napaka-importante. Gusto ko lang pasalamatan ang ating mahusay na host.
Paano maililikas ang sampung milyong tao? Hindi alam kung gaano pa katagal at anong darating. Talagang nakakabahalang senyales para sa mga Irani at talagang naawa, naaawa ako sa kanila dahil marami sa mga mamamayan ng Iran ay hindi naman talaga sumusuporta sa rehimen. Alam mo, ayaw lang talaga nilang mag-alsa ngayon dahil nakakatakot talaga iyon gawin kasi marami ring taga-suporta ang rehimen. Talagang pinapanganib mo ang buhay mo.
Canada, pero malamang nakikita mo rin ang nakikita ko.
At kailangan kong bumalik agad-agad. Magkakaroon tayo ng hapunan kasama ang mga kahangahangang leader na ito.
At pagkatapos ay sasakay na ako sa eroplano, kailangan kong bumalik ng maaga para sa
mga halatang dahilan. Nagustuhan ko talaga, sinasabi ko sa iyo, nagustuhan ko talaga. At sa tingin ko, marami tayong nagawa, talagang marami tayong natapos.
Sa totoo lang, United Kingdom, pumirma tayo ng isang
malaki, mahusay kasunduan na ngayon at sa iba pa. Pero talagang maganda ang relasyon natin sa lahat at talagang maganda ito.
Sana makapag-stay pa ako bukas, pero naiintindihan nila ito.
Malaking bagay ito.
May mga tanong ka pa ba para sa iba?
Narinig ko ang mga sinabi ni Trump kaninang umaga at inisip ko na ang Israel at Iran ay magpapatuloy lang. Alam mo na, palitan ng sagot at sagot na ginagawa na naman nila. Hindi ko inakalang posibleng makialam ang United States, kaya tiyak na malaking balita ang nangyari sa nakalipas na ilang oras. Ito ang larawan ng Tehran. Tulad ng nakikita ninyo, isa pang nakakagulat na bahagi nang lumabas ang tweet ni Trump. Ang tweet na ito tungkol sa paglikas sa Tehran, gabi noon sa Iran. Marami ang natutulog noon, kaya hindi natin alam kung maaabot sila ng balita na kailangan nilang umalis. Ngunit kahit gusto nilang umalis, hindi iyon madali. Kilometro-kilometrong pila, syempre. Narito ang clip.
Nakakagulat makita kung gaano karaming tao at lahat sila ay nagkakaisang sinusubukang umalis. Sinusubukan nilang pumunta sa mga lungsod sa silangan o hilaga kung saan kakaunti lang ang kagamitan at base ng R G C o mga tao ng R G C at alam nilang ligtas sila roon dahil tinatarget ng Israel. Pinag-usapan ni Trump ang mga gamit militar na may kaugnayan sa komento ni Netanyahu kaninang umaga. Ngayon, si Punong Ministro Netanyahu ng Israel ay umiikot sa media, bagamat hindi ko ito matatawag na media tour. Pumunta siya sa Fox News kahapon. Pumunta siya sa A B C ngayong araw. At parang pinipilit niya ang United States na tumulong sa mga operasyon laban sa Iran. Simple lang ang layunin ng Israel kung bakit nila talagang kailangan ang tulong ng United States. Gusto nilang matiyak na hindi na magagawang ipagpatuloy ng Iran ang kanilang nuclear program pagkatapos ng lahat ng ito. At ang tanging paraan para masiguro nila ito ay sirain ang bawat pasilidad nuklear ng Iran at alisin din ang mga siyentipikong nagtatrabaho sa mga pasilidad na ito. Kaya wala na silang kaalaman at wala na ring natitirang materyales. At ang tanging paraan para masiguro nila ito ay sirain ang bawat pasilidad nuklear ng Iran at alisin din ang mga siyentipikong nagtatrabaho sa pasilidad na ito. Kaya wala na silang kaalaman at wala na ring natitirang materyales. Ito ang mapa na makikita ninyo. Kaya tinamaan na ng Israel ang pasilidad na ito. Isfahan. Baka mali ang pagkakabigkas ko, pero nakikita ninyo ito. Pati na rin ang Natanz. Ang dalawang pasilidad na ito ay halos tapos na. Pero ang isa sa pinakamalaki nilang pasilidad ay ang Fordow dito. At halos tatlong daang talampakan ito sa ilalim ng lupa at napapaligiran ng mga bundok. Napakahirap para sa Israel na targetin ito, lalo na't wala silang bunker busters. Pero ang United States meron. Meron tayong B twos at mabibigat na bunker busters na kayang pumasok at sirain ang pasilidad na ito. Ito ang dahilan kung bakit gustong tulungan ng Israel ang United States, kasi kung hindi nila makamit ang layunin na itinakda nila mula sa simula, masasayang lang ang lahat ng ito. Kung iiwan nila ang Iran na may kahit isang nuclear facility, maaaring maghintay lang ito at simulan muli ang kanilang nuclear program pagkatapos nito. Simple lang ang foreign policy ng Iran. Dalawang parirala lang, kamatayan sa Amerika, kamatayan sa Israel. May punto si Netanyahu na dapat tumulong ang United States kung saan pwede dahil hindi lang Israel ang tinatarget ng Iran, pati na rin ang Estados Unidos. Ito ang ipinost ni Trump. Nag-tweet si Trump ilang oras lang ang nakalipas. Ang America First ay nangangahulugan ng maraming magagandang bagay, kabilang na ang katotohanang hindi dapat magkaroon ng nuclear weapon ang Iran.
Gawing dakila muli ang Amerika. Ngayon, isa pang bagay ay ang Republican Party. At para sa lahat ng mga taong sumasali mula sa labas, iyon ang partido ni Trump. Nahahati ngayon ang Republican Party dahil may ilang miyembrong ayaw nang manghimasok ang United States sa kahit anong paraan. Ayaw lang talaga nilang masangkot tayo kahit kailan. Hindi mahalaga ang laki ng ating isinusugal or ang maaari nating makuha. At mayroon ding ilang tao na sumusuporta kay Pangulong Trump na gusto nilang makialam tayo kung kinakailangan at kung kinakailangan para matiyak na hindi magkakaroon ng mga sandatang nuklear ang Iran. Ito ang panayam na ginawa ni Pangulong Netanyahu ngayong araw. At mukhang direkta niyang ipinapahayag ito sa mga mamamayang Amerikano dahil alam niyang para makialam tayo, kailangan suportahan ng publiko ng United States si Pangulong Trump. Ito ang aking hinala at spekulasyon kung bakit siya gumagawa ng media tour. Napanood siya sa Fox News kahapon at nasa A B C naman siya ngayon. Mayroon ka ba ng pinakamalalaking tagapagbalita sa Estados Unidos?
Bukas pupunta sa Tel Aviv at New York. Naiintindihan ko ang America First, ngunit hindi ko maintindihan ang America Dead. Yan ang gusto nila. Sumisigaw sila ng kamatayan sa Amerika. Ginagawa natin ito para sa kapakanan ng sangkatauhan. Ito ay labas ng kabutihan at kasamaan. Ang Amerika ay dapat at talagang kumakampi sa kabutihan. Ginagawa iyan ni Pangulong Trump at labis kong pinahahalagahan ang kaniyang suporta.
Kasama ko na si John Carl. John, may nabanggit ba siya tungkol sa nais na papel ng United States sa isyu na ito at kay Pangulong Trump?
Uh, ganito, yung paulit-ulit niyang pinuri si Pangulong Trump sa panayam na ito. Na alam niya na kailangan niya ang suporta ng Estados Unidos kahit papano sa ginagawa ng United States ngayon na tumutulong sa Israel na ipagtanggol ang sarili laban sa mga ganting atake mula sa Iran. Kaya kaya lahat ng sinabi niya ay nakabalot sa isang pasasalamat Pangulong Trump. Gawa ang naging pinakamatalik na kaibigan ng Israel. Pero malinaw niyang ipinahiwatig na gusto pa niyang makakita ng higit pa. Hindi niya ito diretsong sinabi sa ganong paraan. Pero ang narinig mo, ang pinatugtog mo dyan, naiintindihan ko ang America First. Hindi ko maintindihan ang Amerika patay. Dahil yung kinakausap niya ang mga nasa Trump movement, ang mga nasa Make America Great Again movement na matindi ang pagtutol sa paglahok ng Estados Unidos sa panibagong sigalot sa Gitnang Silangan. Ang gaya na alam mo, Kira, may ilang kilalang personalidad, mga taga-suporta, ang mga tagapayo ni Donald Trump na nagsasabing huwag makialam. Hiwan ni Dira Pebari alak ng Estados Unidos nangampanya kalaban sa walang katapusang mga digmaan. Mingkino Tomi, tulad ni na Tucker Carlson, Steve Bannon, and Charlie Kirk. Sila ay, alam mo na, malalapit na taga-suporta ni Donald Trump na nagsasabing hindi nila iniisip na dapat makialam ang Estados Unidos dito.
Si Netanyahu, sa tingin ko, sa paggamit ng kanilang wika, naiintindihan ko ang America First. Hindi ko maintindihan ang America Dead na diretsang nagsasalita kay Donald Trump at sa kanyang mga taga-suporta na kritikal.
Ito ay isa pang punto matapos ang lahat ng mga tweet ni Trump. Opisyal na account ng White House ito at tila nagpapahiwatig ng punto para sa isang strike. Si Pangulong Donald Trump ay laging matatag sa kanyang paninindigan na dapat pigilan ang, ang Iran na magkaroon ng sandatang nuklear. Isang paulit-ulit na pangako niya habang nasa pwesto at kampanya. Ipapakita ko ang ilang mga clip. Susuriin natin ang ilang lumang clip at bagong clip. Halos dalawang taon na ang nakalipas nang sinabi ito ni Trump.
Naging lisensya ito para gumawa sila ng mga sandatang nuklear at hindi dapat hayaang magkaroon nito ang Iran.
Huwag mong hayaan na mangyari iyon dahil may masasamang implikasyon.
Ngayon, ayokong pagdaanan lahat ng mga clip. Marami silang ipinost. Ngayon, sina Steve Witkoff at pangalawang Pangulo Joseph David Vance ay maaaring makipagkita sa Iran ngayong linggo, sa darating na linggo. May posibilidad na hindi makialam ang United States base sa balitang nakuha ko habang nagre-record. Pag-uusapan natin yan maya-maya. Ito'y backup lang. Mahigit dalawampung United States air fueling tankers ang pumunta sa gitnang silangan o Europa kagabi na ikinagalit ng Iran. Nakita ng Iran ang larawang ito at nagsimula ng magbanta sa mga base ng United States, gaya ng dati nilang ginagawa. Kailangan nating maunawaan na hanggat hindi umaatake ang Iran sa base ng United States, hindi masyadong bibigyan ng bigat ang kanilang mga sinasabi. Ito ay dahil sa domestic politics at pangangailangan nilang magmukhang malakas sa mga mamamayan. Mula sa pananaw ng Iran, sila ay nasisira na ng husto at siguradong sasamantalahin ito ng oposisyon. Kaya kailangan nilang panatilihin ang suporta ng publiko dahil marami pa ring tao sa Iran ang sumusuporta sa rehimen. Kaninang umaga, mas maraming eroplanong pandigma ang lumipad sa loob lang ng ilang oras. Limang tanker pa ang dumaan. Hindi natin alam kung bakit pero nangyayari ito. Sinusubukan ng mga tao na buuin ang mga pangyayari base lang sa mga palatandaan. Ngayon, kung ito ay papunta sa gitnang silangan para tumulong sa Israel sa kahit anong paraan, lahat ng mga bansa sa Gulf, lahat ng mga bansang kaalyado ng Estados Unidos, oras na para umalis sila dahil magsisimula ng umatake ang Iran, wala namang bago doon. Lumang pananalita na ito ng Iran mula pa noong simula at kahit bago pa iyon, wala pa silang aksyon hanggang ngayon. May mga maliliit na pag-atake ng mga proxy ng Iran sa gitnang silangan. Ngunit hindi na ito bago. Sanay na ang mga base ng United States sa pagharap sa mga drone. Kaya hindi ito mag-o-overreact dahil lang sa maliit na pag-atake. Maaari lang makialam ang United States kung may malaking mangyari. Pero sa ngayon, wala pa. Sa katunayan, kahapon lang sa Tel Aviv, dahil sa ballistic strike ng Iran, bahagyang nasira ang embahada ng United States sa Tel Aviv. Walang nasaktan.
Nasira lang ang gusali sa mga embahada ng United States. Hindi ito dahilan para makialam ang United States doon, pero bagay na dapat bigyang pansin. Ayon sa embahador ng Israel sa Washington ngayon, ito ang kanyang sinabi. Ayon sa embahador ng Israel, magiging simple lang ang operasyon ng pager kumpara sa biglaang pag-atake laban sa Iran ngayong linggo. Hindi tiyak ang plano nila. Sa tingin ko, inaasahan na ng Iran ang lahat, kasama ang pagpaslang sa kataas-taasang pinuno. Ngayon, pag-uusapan natin ng kaunti si Tucker Carlson. Si Trump ay nagbigay ng matinding sagot matapos siyang batikusin ng husto ng isang tao tungkol sa kanya bilang pangulo. Pakiusap, may magpaliwanag naman kay si Tucker Carlson na hindi pwedeng magkaroon ng sandatang nuklear ang Iran. Pero ito ang sinabi niya laban kay Pangulong Trump.
Mahal ko talaga si Trump. Mabait at may malasakit siya. Uh, sinasabi ko ito dahil talagang natatakot ako na lalo pang hihina ang bansa ko dahil dito. Sa aking palagay, malapit na ang pagbagsak ng imperyo ng Amerika at marahil ninanais din ito ng ibang mga bansa. At ito ba ay isang perpektong paraan para ilubog ang United States Ship America sa mga batuhan ng Iran, pero matatapos din ito. Sa tingin ko, mawawakasan nito ang pagkapangulo ni Trump, kaya ko nasabi iyon.
Ano yung ibig mong sabihin? Papunta na yan sa'yo?
Ikaw yan, kilala ko si Bush. Kilala ko si George W. Bush. Alam mo yon, may koneksyon ang pamilya ko kay Bush. Kilala ko si Bush ng personal, minsan nakikita ko pa siya at syempre galit siya sa akin kasi kinritiko ko siya tungkol sa Iraq. At ang digmaan na yun yung kabuuan mula sa pananaw ng kasaysayan ng kanyang administrasyon. Pero kilala ko siya at marami siyang plano para sa mga bagay na gusto niyang gawin. Pero isa sa loob ng bansa, sa loob ng bansa para mapabuti ang bansa. Um, tama, maaring sang-ayon ka o hindi. Pero sa isip niya, hindi lang tungkol sa pananakop ng Iraq ang iniisip niya noong Marso o.
Hindi, hindi. Balak niyang baguhin ang Social Security, lahat ng klase ng plano niya. Balak niyang ayusin ang isyu ng mga benepisyo.
Inakala niyang magtatagumpay ang plano kahit nakatawa-tawa ito o ano paman. Pero ang punto, sa sandaling masangkot ka sa totoong digmaan, hindi yung pekeng pagbomba sa mga taga-baryo at pagdedeklara ng tagumpay. Wala pa nga tayong maayos na record.
Gusto ko lang sabihin, halos tatlong araw nang tuloy-tuloy ang mga operasyon ng Israel. Lumilipad ang mga jet na parang walang hadlang. Hindi pangkaraniwan na kahit ang mga drone, sa totoo lang, mga pito o walong drone ang nawala ng Estados Unidos noong Operation Rough Riders ilang buwan lang ang nakalipas sa Yemen laban sa mga Houthi. Ano ang ibig sabihin niyan? Mas nagdulot pa ng pinsala ang mga Houthi sa Estados Unidos kaysa sa nagawa ng Iran laban sa Israeli Air Force. Wala ni isang drone, wala ni isang jet ang napabagsak o kahit na nagkaroon ng aberya sa makina. Lumilipad sila ng walang takot, nagre-refuel pa sila sa himpapawid ng Iran, at patuloy nilang winawasak ang ating A G C na target. Sa tingin ko, sobrang pagbibigay kredito ni Tucker sa militar ng Iran na kakalugi lang ng dalawampung komander. Ang pinakamataas na pinuno ay nasa depression dahil lahat ng tao sa paligid niya ay patay na. Lahat ng nakasalamuha niya, lahat ng nagbibigay ng payo sa kanya kung paano makipagnegosasyon sa Estados Unidos, lahat ng nagbibigay ng payo kung paano pondohan ang Hezbollah, Houthis, patay na silang lahat. Ayon kay Tucker, hindi natin dapat pakialaman ang kanilang nuclear program para maiwasan ang pagkakasangkot ng Estados Unidos sa isang malaking digmaan tulad ng pagkakabalaho ng Russia sa nakalipas na tatlong taon. Si Putin ang naglunsad ng digmaan na inaasahan na tatagal lang ng pitumpu't dalawang oras, ngunit wala siyang nabanggit tungkol sa Russia. Nais ni Putin na magmartsa at magparada ang mga sundalong Ruso sa Kiev sa loob ng pitumpu't dalawang oras o tatlong araw. Mahigit tatlong taon na ang lumipas, may isang milyong casualty na ang Russia, at wala man lang komento tungkol doon mula kay Tucker.
E record, bakit nanatili pa rin ang mga Houthi at gaano kahanda ang militar ng United States para sa tunay na labanan? Ang sagot ay hindi talaga handa, na nakakatakot. Hindi ko sa tingin naiintindihan ng mga tao yon. Pero sige, ang tanging dahilan kung bakit ko sinasabi ang lahat ng ito ay dahil talagang, talagang mahalaga ito sa akin.
Di ko alam mga pare kung mapapaniwala ako kay Tucker sa kahandaan ng United States military. Hindi ko pa siya nakita sa kahit anong sitwasyon na magbibigay ng kumpiyansa na kaya niyang husgahan ang United States military.